Mayong adlaw, ani nga mabalita karong adlawa. President Rodrigo Duterte miingon nga di siya musugot nga magpahigayon og demolition kung way klarong relocation site nga kapuyan ang mga informal settlers. At usa usa ka event sa Malacañang kagabi'i, gibutyag sa presidente nga sa iyang panahon walay demolition kung way relocation. Mangita sab siyag pondo alang sa suitable nga relocation sites. Misaad si Duterte nga ang iyang administrasyon motukod og bagong industriya ug magmugna og maaktibidad aktibidad nga mopalambo sa kinabuhi sa mga marginalized sector. Samtang PNP Chief Ronald De La Rosa may duaw sa PRO Central Visayas kaganinang buntag alang sa iyang first command visit. Iyang gipahinumduman ang kapulisan sa ilang panumpa nga dawato nila kung asa sila ma-assign sa Pilipinas. Butiag ni De La Rosa nga ang mga polis nga positive sa drugs i-dismiss sa serbisyo samtang kadtong misurrender iparihab. Misaad sab si De La Rosa nga rewardan ang mga polis nga mabuhat o maayo. Gibalikan ni De La Rosa ang gisulti ni President Rodrigo Duterte nga zero tolerance ang kapulisan batok sa pagsugpo sa droga. Samtang ato sa pagbisita ni PNP Chief Ronald De La Rosa, gipaubos sa drug test ang mga members of the media din sa syudad sa Subbo kaganinang buntag. Sa iyang pakingistorya sa mga media kaganina, sulti ni De La Rosa nga even kamodering mga media ipaubos mo o drug test. Mismo si De La Rosa ang nangunay sa drug test din majority sa media members ang may participate. Samtang National Bureau of Investigation mo imbestiga kang Cebu-based businessman Peter Lim kinsa gingana ni President Duterte nga lakip sa Chinese triad nga nag-operate sa drug industry sa Pilipinas. Si NBI Director Dante Gieran kinsamiani sa Cebu City alang sa turnover ceremony sa top NBI 7 post miingon nga siya ang gisugo sa presidente nga imbestigahan si Lim. Mato ni Gieran nga magmugna og task group ang NBI nga mo-focus sa pagwagtang sa illegal nga droga sa sa nasod o matag region, adunay NBI agents nga focus sa illegal drugs. Samtang viral karon ang open letter ni Gabi Gasataya, ang anak ni Bacolod City Representative Greg Gasataya nga post sa Facebook ning baguhay lang. Si Gabi, anak ni Greg sa kani-asawa ni ining si Odette Montelebano. Si Gabi nga nakabase sa Ontario, Canada, mingon sa iyang open letter nga si Representative Greg na pakis sa pagpadayon og suporta kaniya. Mato ni Gabi nga do sa iyang amahan nga you became every poor student's champion except mine, your own daughter. You are sending your stepdaughter to one of the most expensive universities in the Philippines and yet you have abandoned me. Mga netizens may padayag dayon sa ilang suporta kang Gabi kinsa may padala sab sa susamang letter nga tukang President Duterte o sa local and national media entities. Si Greg Gasataya wa pamuhatag og habig ning pagbalita. Friends here the latest news in Bacolod. Baguio, Cagayan de Oro. Super balita Cagayan de Oro. Davao, Super balita Davao. Cebu and Super balita Cebu. Sa atong showbiz chika, ang gimahal sa mga televiewers nga telefantasya nga Encantadia, magsugod na sa pag-ere karong gabi sa GMA Telebabad. Na atong 2005, nasaksihan sa mga Pinoy ang upat kamang sangres nga sila si Iza Calzado, Caril Tatlonghari, Diana Zubiri ug Sunshine Dizon. Apaning tuiga, bagong mga aktres na ang mudala sa papel nga sangre. Kinimao sila si Kylie Padilla, Isip Amihan, si Gabby Garcia, Isip Alena, Sania Lopez, Isip Danaya ug Glazelle de... Castro Isip Perena. Ang istorya naghatag og bili sa pagpasaylo, pagdawat og responsibilidad. Naghisgot kini sa istorya sa panag igsuunay pamilya ug dakong gugma gikan sa doha ka mangkalibutan, sa tao ug ang magical world of Encantadia. Mudala sab sa espesyal nga papel sa Encantadia mao ang kapuso prime time king ug queen nga si Dingdong Dantes ug Marian Rivera Dantes isip Rakim ug inang Reyna Mineya friends, here are the lotto results. O ang balor sa dolyar, gikan sa Banko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval, ugkini ang Sunstar Pilipinas.